Alam mo ba na ang paboritong gulay ng mga kuneho ay hindi lang basta pampalinaw ng mata? Oo, ang simpleng carrots na madalas nating nakikita sa sopas, lumpia o salad ay may taglay na lakas na hindi mo inaasahan.
Wow.
Mula sa balat, utak, puso, hanggang sa kalusugan ng tiyan, all in one na gulay pala ito. At ang pinaka-mind-blowing sa lahat, ang carrots ay hindi palaging kulay orange. Maniwala ka man o hindi, pag-uusapan natin ang mga dalawampung dahilan kung bakit dapat mong isama ang carrots sa araw-araw mong pagkain. Carrots, ang super gulay. Ito ang mga health benefits ng carrots. Una, pampalinaw ng mata. Siyempre, kilalang kilala ang carrots sa vitamin A. Ang beta-carotene na laman nito ay ini-store ng ating katawan at ginagawang vitamin A na kailangan para sa malinaw na paningin. Pero hindi lang basta malinaw ang mata. Ito rin ay nakatutulong labanan ang night blindness at age-related eye issues tulad ng macular degeneration. Pangalawa, pampatibay ng immune system. Punong-puno ng antioxidants ang carrots. Bukod sa vitamin A, mayroon ding vitamin C at K na tumutulong palakasin ang panlaban ng katawan sa sakit. Pangatlo, heart health hero. May potasyo at fiber ang carrots. Nakababa ito ng bad cholesterol, L D L, at nakakatulong sa blood pressure regulation. Kaya kung ayaw mong atakihin sa puso, mag-carrot ka. Pang-apat, pampaganda ng balat. Dahil sa beta-carotene at antioxidants, may natural glow ang balat ng taong regular na kumakain ng carrots. Nakakatulong din ito sa pag-detox ng atay, dahilan para luminis ang kutis. Panglima, anti-cancer properties. May research na nagsasabing ang carrots ay mayroong falcarinol, isang natural pesticide compound na tumutulong iwasan ang tumor growth, lalo na sa colon, breast at prostate cancer. Pang-anim, pampababa ng blood sugar. Kahit medyo matamis ito, ang carrots ay low on the glycemic index, ibig sabihin, hindi ito nagpapataas agad ng blood sugar. Perfect para sa may diabetes. Pampito, gut-friendly. High in fiber, kaya mainam para sa digestion. Tinutulungan ng carrots ang good bacteria sa tiyan, dahilan ng mas malakas na immune system at maayos na metabolism. Pangwalo, anti-inflammatory. Kung ikaw ay may arthritis o madalas makaranas ng pamamaga, may compounds ang carrots na tumutulong magpakalma ng inflammation.
Pangsyam, bone booster. May vitamin K one, calcium, at phosphorus din ang carrots, bagay na tumutulong sa pagpapatibay ng buto. Pangsampu, brain support. May antioxidants din ang carrots na tumutulong sa pagprotekta ng utak mula sa oxidative stress, isa sa mga dahilan ng cognitive decline. Ito naman ang mga kakaibang katangian ng carrots. Una, hindi palaging orange. Yes, ang original na carrots ay kulay purple, puti at dilaw. Ang orange carrots ay likha ng mga Dutch noong ikalabing pitong siglo bilang pagpupugay sa royal family, House of Orange. So next time you see a purple carrot, O G yan. Pangalawa, natural sweetener. Maraming nagugulat, pero ang carrots ay isa sa pinakamatamis na gulay. Ginagamit pa nga ito sa paggawa ng carrot cake, juices, at natural baby food. At fun fact, mas matamis ang luto kaysa hilaw. Pangatlo, pwede raw o luto. Unlike some veggies, ang carrots ay nakakain kahit hilaw, may crunch, may lasa, at may sustansya. Pero kapag niluto ng tama, mas lumalabas pa ang antioxidants nito. Pang-apat, pang-glow ng balat. Marami ang nagsasabi, bakit parang glowing ang balat mo? Malalaman mong carrot lover ang isang tao kapag may light golden hue ang skin niya dahil sa beta-carotene. Panglima, di lang para sa tao, pwede rin sa hayop. Paboritong pagkain ng kuneho at guinea pig. Pero pwede rin ito sa aso bilang treats. Natural, crunchy at safe. Life hacks at uses. Una, carrot juice for detox. Uminom ng fresh carrot juice tuwing umaga para sa healthy liver cleanse. Pangalawa, D I Y face mask. Durugin ang nilagang carrots, ihalo sa honey at yogurt, apply sa muka for labinlimang minuto. Resulta? Instant moisturized and radiant skin. Pangatlo, natural food coloring. Pwede itong ipuree at gamitin na pangkulay ng desserts, cakes, o baby food, natural and chemical-free. Pang-apat, anti-aging drink. Combined carrot beetroot apple juice, tinatawag itong miracle drink sa ibang bansa dahil sa dami ng health benefits nito.
Fun facts and bonus trivia. Una, may carrot museum sa U K. Yes, may museum dedicated sa carrots, from ancient to modern varieties. Pangalawa, world record, pinakamahabang carrot. Umabot sa dalawampung talampakan ang pinakamahabang carrot sa buong mundo. Pangatlo, may carrot festival pa nga. Tuwing summer, may carrot festival sa iba't ibang bahagi ng mundo, may carrot eating contest, carrot cooking, at carrot costume. Pangapat, carotenemia. Kapag sobrang dami mong kinain ng carrots araw-araw, pwedeng kumulay orange ang balat mo. Don't worry, harmless ito. Pero wag sobra-sobra, okay? Kaya next time na makita mo ang carrots sa palengke, huwag mong balewalain. Ito ang gulay na hindi lang pampalinaw ng mata, kundi pampahaba ng buhay, pampaganda ng kutis, at panlaban sa sakit. Kung gusto mong maging healthy, glowing, at energized, isang carrot a day might just keep the doctor away. Kung gusto mo pa ng ganitong content, i-like mo na ang video, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig sa gulay.